Lahat ng mga pagsubok ay
Biktima di umano ng pamimisikal ng dating kinakasama. Ano to, binubugbog.
Uy.
Na nag-ugat dahil lang, nako, alam na natin yan.
Naku po, Jeling-jeling.
Jealousy. Yan ang inireklamo po ng ating unang complainant mula sa Majayjay, Laguna, na itago po muna natin sa pangalang Vicky. Ayon po sa salaysay ng biktima ni Ma'am Vicky, nagtamo siya ng mga pasa at gasgas sa katawan matapos siyang saktan ng kanyang dating kinakasama sa loob mismo ng kanilang tinutuluyang bahay. Lumalala raw ang pananakit nito tuwing ito ay nako, nakakainom.
Nako, naalala ko Oo, ng panis.
Panis na alak.
Oo.
Para po sa update ng reklamong ito, nasa kabilang linya po si Captain Pauline Fernando, ang Chief WCPD ng Santo Tomas Component City Police Station, diyan po sa Batangas. Magandang hapon, Captain Pauline. Oo, sige, maya-maya, oo, ko-connect sa atin.
Update, update ito, update. Kasi, oo.
Update lang ito, no, Kuyang.
Kung ano ng status.
So, idinulog pala sa atin ito recently and eto na yung update.
Oo.
Na sana ma-connect natin agad si Captain Fernando para malaman natin kung ano nang nangyari dito sa kaso ni Ma'am Vicky.
Oo, ito yung magkarelasyon na humantong sa bugbugan, ha?
Bugbugan. Yan talaga.
Nagmahal.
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 Nagmahal,
Pero nasaktan.
Nagselos.
nagselos, nabugbog, nasaktan.
Nasaktan, nabugbog.
At nagsumbong nyo.
At nagsumbong sa sumbong nyo, aksyon agad.
<laughs>
At makukulong. Sana, sana, sana.
Nako.
Sabi nga ni Attorney Sir, eh, baka mamaya expired ang nainom.
Oo.
Yan nga eh. Usually, ganun ang dahilan, sir, eh. No?
Oo, nakainom ng panis na alak.
Pagpanis na alak.
Talaga naman. Alright, so connected na po si Captain Pauline Fernando. Magandang hapon, Captain Fernando. Hello? Connected na ba siya? Alright. Sige, nag-aayos lang po siya ng kaniyang mikropono.
Pa ito. Baka nakamute. Baka nakamute.
Mm-hmm.
Hello?
Okay na.
Ayan na.
Ayun, oh. Yan na ba yung mga pictures?
Ah, kanya. Ha?
Ah, mukhang kinasuhan na.
Oo.
Nako, ayan. Babala sa mga nambubugbog after makainom ng panis na alak.
Naalak. Mm-hmm.
Ha? Hello?
Sabi nga eh, dapat minamahal, hindi binubugbog.
Tama. Oo.
At ang masakit nito, baka panis na yung alak, panis pa yung pulutan.
Yun lang. Oo.
Nako eh.
Lang.
Alright, sige, Captain Fernando, magandang hapon po.
Yes, magandang hapon po, sir.
Yan, sige.
Hey.
Kasama ko po dito ang ating magigiting mga co-host sa studio. Ano po ang update natin doon sa kasong dinulog ni Ma'am Vicky?
Yes, sir. Actually, bago po siya dumulog sa inyo noong unang scene natin sa Isumbong, ay
Oo.
Ah.
nakapunta na po siya at nabigyan na natin ito ng action agad.
Okay.
Okay, very good.
Yes, sir. Hinihintay na lang natin yung kanyang pagbabalik at wondering lang, sir, kung bakit nag-ano sila sa inyo.
Mm.
Pero meron na tayong action taken yan. Then, right after, sir, nung ating interview sa inyo ng Majayjay, kinabukasan, kinauna natin yung ating complainant dyan sa Majayjay.
Oh. Okay.
And then after nyan, August 5, kinauna natin ang victim. Kinorek natin yung statement na binigay niya sa amin noong June, August 28. June 28, sir.
Mhm.
Ay, oh.
Oo.
Pinacheck natin sa ating complainant. Then, okay na ito. The next day, August 6, na-file na natin yung ating complaint against the suspect, sir.
Yun. Okay. So, ano?
Yes, sir.
Meron na palang action.
Very good. Bago pa pala dito idulog ni Ma'am Vicky, may action taken na.
Oo.
Very good naman.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Ano nang status nito ngayon ng inyong na-file na reklamo? Ito na ba ay sumailalim na sa preliminary investigation? Captain Pauline?
Yes, sir. Under preliminary investigation na ito, sir.
Okay.
Very good. Ano yung mga kaso, attorney?
Yes, sir.
Mm.
O ano raw ang naisampang?
Ano yung mga isinampang kaso laban sa nakainom ng panis na alak at nakakain ng panis na pulutan?
<laughs> Na-file natin ang 9262, sir, against the suspect, sir.
Oh,
Okay. So, meron na ba kayong impormasyon kung kailan ang unang pagdinig sa tanggapan ng piskalya dyan sa Santo Tomas?
Negative pa po, sir. Naghihintay pa tayo ng schedule, sir.
Ah, okay. Sige.
I see.
Attorney, maganda makausap natin yung complainant, si Ma'am Vicky. Nandiyan ata sa linya si Ma'am Vicky.
Oo, nandiyan ba? Wow, wala raw.
Ah, wala. Para maano sana natin kung anong status na nung kaso.
Tama.
Tama, oo.
Anyway, siguro sir, pag nagharap sila sa piskalya, abay, papaano tayo, no? Interviewin natin uli sila Ma'am Vicky, pati na rin ang ating mga investigador. Nasa biyahe daw. O, yun.
Sa biyahe daw yun.
Bumabiyahe pala.
Nasa biyahe raw yung complainant, kaya walang signal.
Kaya,
Oh.
Oo. Hindi siya magkaroon ng signal.
Anyway, nagpapasalamat tayo kay Captain Pauline, ho, sa inyong pag-update dito sa naunang naisumbong na reklamo dyan sa inyo, pati na rin po dito sa Sumbong Nyo Action Agad sa inyong napakabilis na aksyon.
Mm-mm.
Ha? Captain Fernando,
Correct.
Aksyon agad!
Mm-mm.
maraming salamat.
Maraming salamat.
No worries, sir. Magbigay kami ng update sa inyo about dito sa kasong ito, sir.
Ay, yun.
Very good.
Thank you, thank you.
Okay.
Buti naman, nasampahan na kaagad ng reklamo.
Mm-mm.
Wala nang paligoy-ligoy. Sampahan na kaagad ng reklamo yan para magka-warrant of arrest na kaagad.
Tama.
Ha?
Para sa susunod, titingnan na kung expired yung alak at saka pulutan.
Yun, oh.
Kaya mahirap eh.
<laughs>
Mag-iingat kayo, baka expired na yan. <laughs>
Uy, may balita. Connected na pala yung complainant natin.
Aba, nakahabol, ha?
Aba!
Kahabol.
Okay, very good.
Nakahabol. Oh, ha? Sige, sige.
Sige, kunan natin siguro ng yung panig ng ating complainant patungkol sa yung maagap na pagtugon ng ating kapulisan sa kanyang reklamo.
Oo.
Ma'am Vicky, magandang hapon sa iyo.
Tama.
Nasa linya natin.
Oo.
Parang
Aling Vicky.
naririnig niyo po ba kami, Ma'am Vicky?
O baka tumatakbo siya, nasa biyahe yata.
O baka hindi maganda yung signal, sir.
Maganda yung
Oo.
Nakabiyahe.
signal.
Sir, nasa live na po. Mama po ni Mikey to.
Hmm? Ayan na. Oh. Sige, Ma'am Vicky, magandang hapon.
Din po.
Hello. Hello, kayo na po ba?
Hello po.
Yan.
Ayan, si Ma'am Vicky.
Sige.
Okay, so nakasuhan na po pala ang inyong dating kinakasama. Ma'am Vicky, ano po ang inyong mensahe?
Sa kanya po.
Ah, sa kanya po at saka sa aming lahat.
At sa mga pulis. Oh.
<laughs>
Sa Madlang people.
Ayun na nga.
Na Madlang people. At sa mga tumulong po na pulis dyan po sa inyong lugar sa Laguna.
Ayun po, pinaprocess na po nila. Parang bukas na daw po yata yung hearing.
Bukas na ba?
Ay, PI. Baka yung PI, ano?
Ha? PI, PI.
So, parang na-inquest na ito, eh, no?
Preliminary investigation sa piskalya. Oh. Si ano, si yung iyong karelasyon ay kung ba'y kinakausap pa?
Ayan.
Ano ba ang napag-usapan niyo kung nag-usap man kayo?
Yun nga po, nag-aano po siya, nag-chat pa rin po, nagsasorry po, ganon.
Ba, nanliligaw uli.
Aba, nagsusorry. Pero, ma'am, love mo pa ba?
Po.
Love mo pa ba?
Di na po.
Ah, di na, ha?
Di nga, di nga. Yung totoo. Yung totoo.
Sure na yan, ha?
<laughs> Hindi. Di na po.
Ah,
Wala ba kayong anak? Wala po kayong anak?
Wala po.
Ah, okay. So, kahit makulong itong si ex nyo, okay lang sa inyo, ha?
Okay lang naman po.
Eh, balita namin, mahilig daw uminom ito.
Oo nga po. Naakit po siya ng mga tropa niya.
Nako, yan talaga mga tropa.
Yung talaga mang-aakit, no?
<laughs> Oo. Kaya aral sa...
Papaakit din eh.
Papaakit kasi, tapos papainumin nyo ng panis. Ayan,
Panis, oh, panis na.
Siguro, Sir Joel, hingian natin si Ma'am Vicky ng
Oo.
Oo.
Ay.
Message niya.
statement niya kung meron ba siyang gustong pasalamatan or anong mensahe niya doon sa dati niyang kinakasama. Ma'am Vicky, go ahead po.
Go ahead.
Maraming maraming salamat po sa mga tumulong po sa amin, sa pulis po sa Batangas, tsaka po sa inyo rin po at sa pulis sa Majayjay po.
Ayun.
Okay.
Tsaka po sa pag-aasikaso po sa amin.
Very good.
Wala ka na bang mensahe sa dati mong kinakasama?
Oo.
Wala na po.
Hindi mo ba mapapatawad? Humihingi ng sorry sa iyo eh.
Oo nga.
Ah.
Ayawan.
Baka po hindi pa po sa ngayon.
Ngayon.
Ah, so may pag-asa pa.
Aba!
Talaga naman.
Talaga. Yun ang sabi natin eh.
Pag-ibig.
Hahamakin lahat. Ha?
Lamang. <laughs>
Anyway, Ma'am Vicky, salamat sa pagtitiwala mo sa ating programa at sa inyong pambansang pulisya.
Ay, nako. Alright.
Muli, mga kasambahay, yan po, ayan po yung kasambahay, yan po yung nagmamahal, nasaktan at nagsumbong sa ating programa.
Opo, maraming salamat din po.
<laughs> Si Ma'am Vicky,
Oo.
Napaka...
si Aling Vicky ng Majayjay, Laguna.
Yan. Maraming salamat, Ma'am Vicky, at saka dun sa kila, Captain Pauline Fernando ng Santo Tomas, Batangas.
Sa resource person natin. Oo.
Maraming maraming salamat sa inyong agarang aksyon.
Thank you.
Salamat din daw po sa inyo si Mama.
Mm-hmm.
Ah, yung anak na niya.
Hi, Mama.
Yan.
Opo. Hello po, magandang tanghali.
Si Mama na ba ito?
Yes, sir.
Sige, ano po masasabi niyo, Mama?
Maraming maraming salamat po sa inyo pong suporta.
Oo. Ay baka mag-sorry po ang iyong manugang na hilaw. Mapapatawad niyo pa ba, ma'am?
Hindi po, siguro. <laughs> Kasi po, ang aking anak po, eh, hindi ko naman yan na pipitik ni minsan.
Saktan.
Kaya nagulat din ako sa mga pangyayari. Tapos ganun ibang tao lang gagawa.
Oo.
Oo nga naman. Ay, totoo naman.
Oo. Ayun.
Yung pong papa niya, nahingi po lagi ng pasensya kasi hindi din po alam yung pangyayari. Pero wala naman po akong magagawa sa kanila kasi gumawa po ng mali yung anak nila eh.
Tama.
Tama, tama. <clears throat> Wala.
Kung gusto nga po ay makipag-areglo na lang at yung cellphone babayadan. Ang sabi ko po, kung sa sitwasyon ninyo, mangyari sa anak ko, ay ganyan na lang po baga ang
Ay, tama nga naman.
Tama nga naman. Nanakit eh.
gumawa ng mali.
Oo.
Iba pa rin kasi, Sir Joel, pagka anak mo na yung
Opo.
Ay, oo naman.
naagrabyado.
Ako, kaya ako, pag anak ko ang sinaktan, ay nako talaga naman.
Naghahalo ang balat sa binalatan.
Oo. Papainumin ko kayo ng panis na alak.
Anyway, Nay, muli, maraming salamat sa pagtitiwala niyo sa ating programa.
Yan.
At sa yung kapulisan natin dyan sa Santo Tomas, Batangas, kung ano man pang pwede nating mapaabot na tulong dito sa ating complainant na si Miss Vicky ay pakitulungan na lang po.
Mm-mm.
Mhm. Maraming maraming salamat po, sir.
Okay.